Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Umabot na sa mahigit fifteen thousand na mga pagbabago bags ang naipamahagi ng O V P Cagayan Valley Satellite Office sa iba't ibang bahagi ng Region two at Cordillera Administrative Region. Kung saan na nakaabot ang pagbabago campaign ng O V P, alamin natin sa ulat na ito. Masayang tinanggap ng mga mag-aaral mula sa paaralang elementarya ng Payag-a sa bayan ng Sagada Mountain Province ang handog na pagbabago bags ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Ang aktibidad ay bahagi ng pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign na isa sa mga flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte. Bilang pagkilala sa kahalagahan ng edukasyon, isa sa mga layunin ng programa ay ang makapaghandog ng isang milyong pagbabago bags sa kabataan bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Sa datos mula sa Cagayan Valley Satellite Office, pumalo sa fifteen thousand four hundred seventy-two ang kanilang naipamahagi na pagbabago bags sa isang daan at dalawamput anim na mga paaralan noong twenty twenty-four. Ang programa ay umabot na sa probinsya ng Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela at Cagayan Valley. Sinuyod rin nila maging ang ilang probinsya na sakop ng Cordillera Administrative Region tulad ng Kalinga, Apayao, Ifugao at Mountain Province. Ngayong taon, mahigit dalawang libong pagbabago bags na rin ang kanilang ipinamahagi sa tatlumpu't tatlong paaralan sa Luzon. Target naman ng O V P C V S O na makapamahagi ng di bababa sa labing walong libo na pagbabago bags ngayong taon. Base sa datos, umabot sa mahigit one hundred thousand pagbabago bags ang naipamahagi ng O V P sa isla ng Luzon, Visayas at Mindanao noong nakaraang taon. Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.